Hello Royals! Ayun, it's me, Prince, and welcome to our new episode of Prince Diaries. So, ngayon, <laughs> meron tayong, yun talaga, special, special, pinaka-special na special guest natin. So today, magkasama kami ngayon ni Daddy Benz at ni Mama. So habang magkasama kami today ng buong araw, dahil walang pasok, sasamantalin ko yung araw na to para ma-interview sila. Dalawang malapit sa puso ko, guys. So, interview natin sila, guys. Nag-celebrate sila ng sixteenth anniversary nila noong June sixteen. So, interview natin sila ngayon, guys. Tingnan natin kung anong masasagot. <laughs> So, let's all welcome Daddy Benz and Mama!
Hi guys.
So, batiin mo natin ang mga manonood ng Royals.
Uh, binabati namin lahat ng mga manonood ni Prince, ng mga Royals, at ang mga fans ko. Hindi, joke. Okay. <laughs> Back to you, Prince. <laughs>
So, guys, tanungin na natin sila kung ano po yung mga pwede natin matanong. So, hindi natin papakita yung mga questions kasi...
Ayusin mo yan.
Hmm? <laughs> So, ang unang tanong, saan po kayo nagkakilala?
Ikaw ang sumagot niya.
<laughs>
Kaya mo yan. Sumagot ka na.
Tapos, di, tapos kaya mo pala nagturo kasi di matandaan.
Hindi.
Sa ano, nag-aaral pa ako nun eh. Kumakanta siya dun sa bar.
Oh, no!
<laughs> Tapos kumakanta siya. Yun.
D J ako ron, D J.
D J siya, D J.
Hmm.
Tapos,
Yun, nagpakilala ko.
ako puro po.
Siya pala nagpakilala?
Tingin kaya kasi ng tingin kasi sa akin noon.
Hmm.
Tapos yun, syempre, pinatulan na rin kita. <laughs>
Ano ba yan?
So sino nag-first ano, first move? Sinong nangligaw
First move.
Sino ba? O, sige, sabihin ko na ako na lang para hindi naman nakakaya sa kanya.
kanino?
<laughs> Ikaw naman talaga.
Paano nanligaw si Daddy Benz? Kinantahan ka po ba or... Ayun, kinantahan ka ba or ano?
Ano, hinihingi yung number ko. <laughs> Tapos kinakanta niya ako dun.
Hindi ko ba?
Oo, tapos kinakanta niya ako dun sa stage.
Hindi, kumanta muna ako noon.
Ay, yun nga.
Dati po pala number, no?
Hindi basta tulala ka sa akin noon, di ba? O. Tapos lumapit ka, sabi mo sa akin, I'm so love you. <laughs>
<laughs> Hindi yun.
So in love with you.
Hindi, yun yung number ko. Tapos ano, yun, kinantahan niya na ako. Yun, nagte-text.
Anong kinanta? Ano po kinanta ni Daddy Benz?
Ano ba yun? Yung ano, yung...
Isipin mo, yung para sa'yo ng Prince tayo.
Ah, para sa'yo.
Para sa'yo, ano yun?
Yun.
Basta yun na yun. Search mo na lang sa YouTube.
Daddy Benz,
Hmm. <clears throat> Excuse.
nahirapan ka po bang pasagutin si Mama?
Oh, hindi. Paglapit ko, oo agad siya. Di pa nga ako nagtatanong. Sabi niya, oo, oo. Sabi niya gano'n.
Hindi.
Hindi, matagal din naman, sa totoo lang.
Ang bilis ah. Ilang, ano ba, months or
Tagal.
Mga Three hours mo. <laughs>
Three hours.
Three hours. Ang tagal nga.
Buwan, buwan, buwan.
Hindi, buwan naman, buwan.
Mga ilang buwan mo, mga ilang buwan.
Mga three months, ganun.
Mga three months, mga six months, parang Japan, yun na lang, ganun na. <laughs>
Kontrata.
<laughs> Kontrata. So,
Yun, tatry niya ng ano, bitaw sa akin. <laughs>
Mama,
Hmm, patay ka na. <laughs>
saan mo po ako pinaglihi?
Sa ano, kalamansi.
Kalamansi.
<laughs> Kalamansi at siya, um, mahilig akong mag-ano ng kalamansi na may asin. Tapos sa siopaw, yun. At saka sa
Nag-rap.
Siopaw?
singkamas, yan, singkamas.
Singkamas? Bakit?
Kaya puputi ka, tsaka maasim ka.
<laughs>
<laughs>
Singkamas.
Hindi naman.
Ay, hindi ba? Okay.
Hindi naman.
Maputi na lang, sige, maputi na.
Grabe. Nahirapan ka po ba nung pinagbuntis mo ako?
Mm-mm.
Bakit po?
Ang likot mo raw sa tiyan. <laughs> Rap ka ng rap. <laughs>
Bata pa lang.
Beatbox ka lang, beatbox.
Oo, kaya yung tiyan ng mama, mag bug, bug, bug.
<laughs> Sumasayaw sa loob.
Oo, nahirapan ako.
Ilang pound siya nung pinanganak?
two point, ano po, two point seven.
Ah, maliit. Small baby lang si Prince. Normal delivery.
Cesarean.
Cesarean? Ah, nahirapan ka.
First na anak. <laughs> Unang anak si Sunny nag... Kasi daw po ayaw daw po lumabas.
Lumabas na siya doon nung una, tapos pumasok ulit.
Binalik ulit. Kasi ang kulit eh.
<laughs> Tapos oo, ayun, tapos hindi na siya, hindi na siya lumabas.
Oh, God.
Pero yung nakapana nung ano yung ano, ulo niya, tapos pumasok siya ulit. <laughs>
Sabi niya, mamaya-maya na ako lalabas.
Ayaw lumabas.
<laughs>
So,
Kasi three days ako nag-labor bago ako na-cesarean.
ang tagal.
seventeen pa lang nag-labor na ako sa kanya.
seventeen, eighteen, nineteen, twenty ka nanganak.
Mm. Mm. twenty ng ano, eleven thirty, ay, two thirty-three A, two thirty-three P M.
Hindi mo, tagal mo sa tiyan ng nanay mo, tumambay ka pa.
Pero saktong nine months.
Opo, sakto nine months. Kaso ano, yun nga, tat- nag-labor ako ng maaga.
Nawili ka sa tiyan ng nanay mo.
Hindi siya lumalabas.
Daddy Benz,
Meron na. Hmm.
ikaw ba ang nagturo sa akin na mag-rap at mag-beatbox?
Oo. Kayo ba? Ikaw ba, Daddy Benz?
Ako ba? Sa tingin mo? Sa tingin mo lang. <laughs>
Ako hindi, ako, ako nga mag-interview mo eh.
Hindi, siyempre. Siyempre, ako naman talagang nagturo sa'yo. Kasi nung mga panahon na nagre-recording pa ako, lagi ka na sa tabi ko.
Nanonood lang siya dati.
Nanonood siya, nanonood. Tapos, di ba, sinasama kita lagi sa mga event.
Naiyak ka pa, no?
Yung mga hindi pa kasi hindi yung nag-rap contest ako nung ako pa lang, di ba?
Oo.
Wala, alam mo yun, marami nagpapapicture sa akin. Diba? Oo, sabi ko.
So, Daddy Benz, in-expose mo talaga si Prince sa brand of music mo.
Opo. Opo. Tsaka, mm, tsaka bata pa po siya, talagang sinama ko na siya kahit hindi po siya kasali.
So, kaya siya na-influence.
Sinasama ko na siya para nakikita niya po yung style talaga nung ano, parang hindi siya mahiya.
Nanonood lang.
Okay, tama.
Yun.
Tama. Ilan taon si Prince nung nag-start siya mag-perform?
Nine.
Seven?
Nine.
Eight.
Nine na siya nagpe-perform.
Hindi.
Pero nag-ano siya eight.
Nine.
Eight po, eight po ako nag- nag-perform ako eight.
Eight.
Eight
Doon, oo,
Ay, eight pala.
po nag-perform.
Oo.
kasi ano pa lang siya noon eh. Grade, ano ba yun? Grade three?
Grade, grade
Oo, tama. Eight, eight.
Grade three.
Eight. Yung napakita siya sa Eat Bulaga.
Ano po yun? Nine
nine.
Nine na po siya nun.
years old.
Nine po, nine.
Nine. Yung anong contest yun sa
Five kang bata.
Hype kang bata.
Hype Kang Bata.
First, ano po niya yung T V appearance. Yung ano, first,
Oo. Anong pinerform mo dun?
Ay, sariwain po.
Oh, yung mga original po namin.
yung
Sariwain, mga original po.
Ah, original ni Daddy Benz.
original niya.
Opo.
Nakasalamin ka pa nun eh.
Opo. Hanggang hinoon po. <laughs>
Nung bata siya, ano yung ma-experience niyo, mami, sa mga audition, V T Rs?
Hmm, mahirap.
Ah, magkwento ka ng mga ano nangyari.
Ayun nga, magkanta ko nga po. Yung mga ginawa natin nun.
Oo.
Hindi, mahirap din po talaga.
Oo, kasi ano eh, wala naman po kaming pamasahe lagi nun.
Oo, yung po problema namin lagi, yung transpo.
Hmm. No, lagi tayo sa Makati dati. Tapos, na, ang pinaka na-experience natin yung naglakad tayo mula ano, Guadalupe hanggang Santa Ana.
Mula Guadalupe.
Hindi, tsaka malalayo kasi yung mga ano nun eh, mga ginaganapan, di ba?
Nilakad niyo lang?
Mm.
Ano yun dahil walang pamasahe?
Opo. Ano, parang gusto namin makapag-audition-audition siya. Kahit nag, ano, kahit sandaan lang din. <laughs>
Oo, sacrifice po, sacrifice talaga.
Ah, oo.
Tsinaga niyo yun.
Hmm.
Joke.
Oh.
Hindi. Ano ka naman, di pa naman.
Hindi kasi yun talaga yung pinaka ano, na nangyari nun.
Mapanonood po yung M M K, pwede, <laughs> pwede po siyang maging ano.
Tapos ano, ayun ba yun yun? Yun yung pinaka mahirap na audition. Pero tanggap ka nun sa ano, Team Yay na ano.
Sa Team Yay po ako natanggap nun.
Ayun.
So yun, nag-umpisa na po yung Team Yay, tapos nag-The Voice.
Oo, yun.
Hmm.
Nag-The Voice.
Dire-diretso na yun.
Yun.
Tapos nag-The Gift.
May tumatawag na sa amin, yan.
Ayun po.
<laughs>
Tiyaga-tiyaga lang talaga.
Oh.
Aww!
May kapalit yung lakad. <laughs>
<laughs> Naiyak si Mami Maya. Oo, gano'n naman talaga, diba? Lahat ng, ng paghihirap, eh,
Oo, naiyak ako na.
Mm.
sinusuklian ng Panginoon. So, you, you think ito yung time na merong biyayang ibinigay ang Panginoon after ng mga hirap. So, hindi nyo pinagsisihan lahat ng lakad
Ay.
Ay, hindi.
na yon.
Hindi po.
Basta lagi lang pong dasal, yun ang pinakamaganda.
Mm.
Ano yung lesson na nakuha mo dun, Prince? Hindi ka ba napagod? Hindi ka ba nainis na lakad ng lakad?
Ako, ako po ano eh, tawag po dun, mas ako nga po yung nagaya kay mama nun eh, kapag may nag-chat po sa akin, kasi dati po syempre, ako minsan po naghahawak ng account ko, may mga nag-message po sa akin, Prince, ayan, kailangan ng ano, bata, eight years old, ganyan. Then sabi ko po kay mama. So isa-isang araw po, pumupunta po kami ng V T R ng tatlong V T R, apat, lima, sa isang araw po yun, umabot po kami ng gabi, alas diyes.
Mm.
Tsaka sacrifice talaga.
Mm, eh, magkakaiba ng lugar, kaya yung pamasahe namin, ano lang, tipid lang.
Magkaiba po lugar.
<laughs>
So, tipid po.
Tapos minsan, mga ano pa siya, mga pang three hundred forty-nine pa siya.
Ganun, ganun po mga
<laughs> Oo, may
Oo, minsan
number.
ganun.
dulong-dulo.
Dulong-dulo po
May ganun talaga, di
Dulong-dulo.
minsan.
ba? Totoo yun, may ganun talaga.
So, minsan pati pagkain, parang...
Opo.
Opo.
Hmm, tipid po talaga.
Ano, sabihin ko lang sa kanya, sa bahay na lang tayo kumain.
Sa bahay na lang po.
Hmm.
Ganun.
Okay.
Hindi na siya kumakain doon. <laughs> Tubig lang.
Tubig po, tapos kapag alam mo pong ano.
Hindi, tsaka maganda po naman kay Prince, hindi naman siya yung reklamador.
Hindi siya, hindi siya nagreklamo.
Hindi siya nagreklamo. Basta kung ano yung kaya namin. Siya, kasi sinabi ko po sa kanya dati na kung ano na yung nandito, yun na talaga. Kailangan pagtiisan natin.
Okay, so nag may bunga naman yung uh, nangyari. So anong reaction mo nung binalita niya sa'yo na nag-audition siya sa Dream Maker?
Ano po, nagulat kasi hindi, hindi po natin alam na ano, nag-audition siya, di ba?
Tinawagan na lang ako ng agent na he's qualified to join.
Oo. Apo, tinawagan ka na lang po. Apo.
So, inayos natin lahat ng papers niya since minor siya,
Mm.
Opo.
diba? So, the grace of God, uh, he was able to compete with the hundreds. Ilan kayo nag-start?
Hundreds.
Ano po, nag-umpisa po kami one seventy po kami lahat.
Dami.
one seventy.
Opo, may batch one, batch two po po yun. So, group one to eight po siya.
So, habang tumatakbo yung contest, Mami, and then nakikita mo yung performance ni Prince at saka yung results, ano yung reaction yung mag-asawa?
Ikaw?
Ayun, ano, parang ano, kasi parang lalo siyang nagiging ano, parang natuto niya, nat- natuto siya maging independent nun eh. Parang ano, nawala ako sa tabi niya lagi, no? Kasi di ba nasa ano ka. Parang, ah, maganda rin po yung nangyari.
Ah, oo, kasi parang nasa boarding house sila, nasa boarding school sila, kumbaga.
Opo. Opo.
It's a boot camp, it's a boot camp.
Opo.
So, mas natuto kang maging independent.
Hmm.
Opo. <laughs>
Naglalaba ka ba ng damit mo nung time na yun?
Ano po, tawag po doon? Opo, kapag na-late po yung laundry. <laughs> Naglalaba na po ako tuwing gabi para po kinabukasan, tuyo na po. Yun po yung gagamitin ko.
Yung mga under.
In-expect mo ba that you land rank nine in the overall standing?
Ako hindi ko po in-expect yun kasi ano eh. Lalo na yung mga una pong elimination talaga, ang baba po ng public. Tapos nabalita ko po sa finals, wala pong mentors point. So, in-expect ko, mag magiging dulo ulit ako. Yun po yung talaga in-expect ko no, kasi mababa yung public.
Oo.
Sa mentor lang po ako maangat talaga kapag sa botohan na ganun. So yun, ang alam ko talaga po nun, babawi lang ako sa mentor pero yun, wala po palang mentors points.
Mm.
Oh, pero I think nung nakita ng mga tao yung performance mo at saka yung sincerity mo as an artist, doon na uh, nabuo ang Royals eh.
Opo.
Doon, doon, doon nakita ng Royals na ito yung susuportahan namin.
Oo, ano na po yun, malapit na yung finals na nag-Royals eh.
Oo, malapit na po yung finals.
Uh, I think it's around January na naging strong habang papuntang finals kasi nakita nga nila yung efforts mo.
Opo.
Opo.
At uh, nakita natin sila every mall show. So, ang laki ng uh, bagay na naitulong talaga ng, ng fan base, no? So, anong reaction nyo nung nag-rank nine siya?
Ano, sobrang, na, na, sobrang saya po. Kasi kahit hindi siya nakasama dun sa top seven, nakita namin yung suporta ng mga tao sa kanya. Hindi siya makakapunta dun ng rank nine kung wala yung mga taong na tumulong sa kanya.
Hindi, tsaka ako naman para sa akin, yung makasama na sila final, okay na, malaking bagay na talaga eh.
Mm.
Hindi ko na hinangad na talagang manalo siya talaga ng ano eh. Yung makasama lang siya ron, okay na okay na talaga.
Mm. Oo. Kasi umpisa pa lang, alam na natin parang maano ka kasi yung public.
Hmm. Ako, ako hindi ako ano ibig sabihin, yung, yung unang-una pa lang, hindi ko na masyado inisip din. Kasi bala, basta kung ano yung marating niya, doon ako.
Mm.
Yun ang ano.
Mm.
Aks,
Tsaka sinabi ko sa kanya po yun na talagang kahit anong mangyari, kahit wala pa nung hype kang bata ka na, kahit yung nagharap pa po kami sa mga pesta-pesta, pag natalo tayo, talagang may ganun. Huwag ka sa loob mo. Di ba?
Mm. Kaya sanay na yung, sanay na siya na gano'n.
<laughs> Sanay na siya po talaga.
<laughs>
Matalo manalo, sanay po yun.
Mm.
basta yun yung nagpapatibay sa'yo to...
Oo, pero nasaktan lang talaga siya noon, noon, no?
Opo. Kasi syempre, ano po eh, yung hirap po ng training,
Oo.
Hmm.
parang, ayun nga po.
Doon ko siya, doon ko siya nakitang umiyak talaga.
Tsaka umiyak, akala ko natapakan ka lang niyan eh.
Wala, ito pa naman kay Wilson eh.
Akala ko natapakan lang pala talaga.
<laughs>
<laughs> Umiyak pala talaga.
Pero nakita naming lahat, na-witness namin yung hirap mo at yung pinakita mong performance dedication sa craft. Kaya sobrang proud kami lahat nung nanonood kami sa'yo sa gilid. And, and kitang-kita ko sa mukha ng parents mo na sobrang proud sila sa'yo. So, congratulations sa achievements mo at sa marami mo pang gagawin. And uh, you know that you'll be doing a lot of things in the future or in the next few weeks.
Oo.
So, anong masasabi mo sa parents mo? The, nag-birthday sila pareho, tapos nag-anniversary.
Oo nga po, no?
So, what's your message?
So yun, belated happy birthday, Ma, Lens. So yun, thank you po.
Yeah. Thank you.
<laughs> So yun, thank you po kasi syempre, ayun, di po kayo nagsawang suportahan ako, lalo na sa Dreammaker. Tag dun, sa lahat ng mga pangangailangan ko, binibigay niyo po. Kung ano po yung gusto ko, binibigay niyo po kasi, ayun nga, hindi ko naman po lahat nakukuha yung sa loob ng Dreammaker, pero kayo po yung nagbibigay nun.
Mm, sa tulong ni Sir Rob.
Sa tulong ni Tito Ram, syempre, matutulong ni Tito Ram. <laughs>
Hindi, syempre, ako nagpapasalamat din ako sa kasi nakilala natin si Sir Rams.
Mm.
Pag gusto raw ng prutas, prutas!
Ayun na.
Gusto raw ng chocolate, chocolate!
<laughs> Chocolate, chocolate!
<laughs>
<laughs>
So, ayun. So, thank you very much, Mami Mai and Daddy Benz. Happy anniversary sa inyo. And, uh, yes, thank you for bringing up a good child or a good boy kay uh, Prince.
Thank you po, Sir Rams.
So ayan, Royals! So ayan, salamat mga Alben sa pag, ano, sa pagsagot ng mga katanungan namin Tito Rams.
Pinaiyak mo si Mami Mai.
Thank you rin, Prince. Thank you rin.
Ayan. <laughs> Pinaiyak natin si Mama. So ayun, salamat Royals sa panonood. Ayan, sana natuwa kayo sa episode na to. And mas nakilala niyo po po ako, yung Mama, Daddy Ben, si Tito Rams. <laughs> So ayan, maraming salamat Royals sa panonood. Um, don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel. And abangan pa ang mga susunod na episode ng Prince Diaries. So thanks for watching, guys. I love you all, Royals. Mwah!
Yeah. Thanks for watching.
Yeah! <laughs>